So ayun guys, magandang araw. Ayos kami ni Mama ng prepare kami ng gagamitin bukas. Pangisda. So para may laban na naman sa pangingisda. Medyo malakas ang amihan. Ayun guys, oh. Ayusin namin yung lambat. Sis, ganda ng panahon guys. Oh. Kita nyo yung kalangitan, oh. Hindi mainit, hindi rin masyadong malilim. Katamtamang tapos pa high tide siya guys. Prepare kami guys ng lambat. May lumot na naman oh.
Buhatin mo.
Pag ano kayo, kahit hindi gagamitin, hayaan mo siya magdamag dyan para yung similya sa ilalim ng sakay.
Ayos na ma. Kanilalim na yan.
Oh. Hmm. Ah.
May mga buko-buko man yung <laughs> kahoy na yan.
Kunin dyan, sir. Kulang ba yan? Bro?
Sige, angat.
Wait lang. Sumasabit yung baba ko dito.
Yan.
Kama. Ayos na ma. So yun guys, tatanggalin namin yung sapsap kahapon na hindi natanggal. Kunti lang naman. Sasabit yan dito sa kahoy na ito ma oh. So ito guys, inaayos namin para bukas ilalaot na lang. At sana makadali ulit ng makapal na kawan. Alam nyo naman dito nang kinabubuhay namin ay isda lamang. Wala kaming ibang alternative na pwedeng pagkakitaan sa panahon ngayon. Masarap i-vlog, dalawang makina nito tapos patakbuhin ano.
Galon-galon baga sa kalan lang nauubos. Grabe. Grabe, ang katisabusan ng krudo eh.
Ano, sir? Ako.
Ito guys yung kinakatakutan namin dito guys. Jellyfish. Yan.
Ay, ba't mo ito ilagay?
Ito kasi yung season na to, ano sila ngayon, labasan. Kapag dumating na yung rainy season, malapit na. Ano na yan guys, patunaw. Hindi naman patunaw. Lumilipat sila ng area. Papalalim sila ng dagat. So nakakatabi sila ngayon dahil sa sobrang init ng panahon.
Ano to guys? Nilapag sa tubig para malinis yung lambat. Wait lang ma. Fix natin yun. Ay shit. Ito guys oh. Salabay. Grabe. Sunog balat mo dyan. Tatapon lang nasa gilid guys para mamatay. Dami guys oh. Ito pa oh. You know guys, nakakatakot maligo sa season ngayon. Naliligo naman kami dito. Pero pag ganito, huwag muna. Para safe.
Ano ba eh? Yun na oh.
Ito guys oh. Ang laki sa labay oh. Ito nakakatakot guys. Iwas din sa paghuli. Kailangan madulas kasi ito eh, madulas. Yan guys oh. Daming salabay.
Muna daw sa hibas doon.
Kailangan namin itapon sa tabi para hindi na makapang-disgrasya. Try natin mga will guys. Baka may mahuli tayong pang ihaw. Minsan may nahuhuling bagaong, bugaong dito. Pwede na yung pang ano. Saan mo lagay ma? Yes.
Tagla pong marami.
Isa lang pinapain, dalawa.
Isa lang. Kalaki niyan.
Sana makahuli guys. Diyan lang.
Bilis naman yan.
Ha?
Anong ganunin mo rin oh. Ipitik mo rin pag nawatak mo.
Sabi ng professor doon sa pinagalitan ko. Sabi niya, kahit tagtaga ka dito, full passive. Samantalang ako, 100,000 yung sahod ko sa gobyerno. Ang lambat. Mga siguro dun. Dito kasi 12,000 ko, lambat lang. Yung isang paldo. Ay, mahal na naman. Halos taon-taon, mahal na yung
Guys, katatapos lang namin eh. Laki sana nun.
Nakatali yung unahan, di ba? Wala akong talian yan.
Nog na.
Masasagian yung ano ng haligi ng ano.
Ayun guys, kakatapos lang namin mag-sensei. Sensei. Katatapos lang namin mag-asikaso ng mga gagamitin bukas. Sa pala rin. So yun lang muna guys. Siyempre yun lang masishare ko. Yun lang yung ganap na yung araw na to. Talaga. Minsan okay ang panahon. Minsan hindi. Talaga. So God bless us always guys. Thank you for supporting my YouTube channel. Ganun talaga. Uy.